Grabe, kusuga na sa hangin diri guys oh. Uh, nine thirty A M. nine thirty A M sa November nine. Muna jud ni ang hungaw ni kuan. Ah, uh, ning wa, uwan, uwan na bagyo. Muna ni ang kuan ni Uwan. Grabe na jud kakusog sa hangin. Kusog sa hangin, balod. Grabe ni Uwan nga bagyo, kusog kaayo. Saon na lang. Saon na lang tong ma malanfulan ani nga bagyo. Kay kusog ani mi diri oh nga signal number one ra mi diri. Signal number one ra man ang Bohol, Cebu diri, Eastern Visayas. Kusog kay hangin. Ala, nag-ano pala ako, oy, nagbisaya pala. <laughs> Nagbisaya pala ako dito. Ayan guys. Lakas ng ulan. Ah, lakas ng ulan, walang ulan, lakas ng hangin. Malalaking alon talaga. Walang ulan dito pero makulimlim na. Ayan, November nine, nine thirty A M guys, nine thirty A M. Ayan, ito na talaga si Uwan guys. Ano na ta, ah, ano na niya to. Ay, mabuti na lang ngayon guys kasi eh, ano, ah, low tide. Low tide siya ngayon kaya hindi nakaakyat yung yung alon dyan, dyan sa kalsada kasi pag ano, pag high tide talaga, yung yung tubig talaga ay diyan talaga sa kalsada na pag mag low, uh, mag high tide. Katulad kagabi guys, pinuntahan kami ng councilor dito na sabi niya magano kami, silip-silip kami, hindi pwedeng matulog ng ano, matulog ng sabay-sabay, dapat sa pamilya may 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 nagising kasi high tide kagabi, sobrang high tide dito oh, umaabot ang tubig talaga dito. Ito, ito. Ayan, umaabot talaga dito ang tubig. Lapit na ng kalsada oh, tingnan niyo yung kalsada. Diyan na, oh, yan ang kalsada. At ang tubig kagabi dito na. Yan, dito kagabi ang tubig. Yan, lapit na lang. Buti na lang walang ulan talaga kagabi guys. Walang ulan kaya hindi umapaw yung kaya hindi umapaw yung ano, umapaw yung ang tawag dyan, yung ilog namin. Yung ilog namin, ah, kagabi ay syempre high tide. Ang daming ano doon, ah, ano, muntik nang umapaw dahil sa high, ah, high tide. Yung tubig dagat talaga nandoon na sa ilog, yung tubig dagat. Yan, grabe ng ano.
Laki na ng alon. Yung kagabi, yung mother-in-law ko, hindi na nga na, natutulog yon. <laughs> Kababantay ng ano. Kasi high tide talaga, uh, mga one thirty A M high tide. Yung ilog ay ano, may dagat na, may tubig dagat na, at least uh, walang ulan talaga kagabi. Kaya yun talaga pinag-pray namin kagabi na sana walang ulan. Kasi kung uulan, ayan, aapaw talaga yung, yung ilog dyan. Minsan na kasi umaapaw yan. Uh, year twenty twenty-two, umaapaw talaga yan. Sobrang baha. Nagbaha yan. Kasi ano, umaapaw. May tubig ulan plus high tide. Ayun, umaapaw yung ilog talaga. Year twenty twenty-two, February, hindi pa kami, wala pa kami dito. Si, yung sister-in-law in-law ko pang nakatira dito. Eh ngayon naman, oh, sobrang ano, grabe. Buti na lang talaga, low tide lang. Ayan, mag-ingat talaga ang Luzon. Ang Luzon talaga ang ano, puntariya ng ano. Sobra pa namang lakas ng bagyong ito na si Uwan, guys. Na ano ako, ah, yung baha sa ano, sa Cebu, ay nako. Dahil yon sa ulan talaga, yung lakas ng ulan kasi ngayong araw na to, sobrang ulan na sa kanila sa Cebu. Sobrang ulan na sa Cebu. At kinabukasan pa ay maglalandfall pa yung si Tino. Kaya yun, yung mga ilog doon, mga dam-, daming ilog sa Cebu, ayun, umaapaw ang ilog sa Cebu, guys. Kaya sobrang baha sa Cebu. Yung mga pinsan ko doon, mga, mga kapatid ko, my God, nag-aalala talaga ako sa kanila. Kasi pag, pagka kinaumagahan, nakita ko talaga yung mga post na umaapaw na sa first floor na mga bahay, nasa bubong na yung iba. Buti na lang yung mga pinsan ko at mga kapatid ko doon ay okay lang sila. Bahala na lang yung mga bagay-bagay na nabasa. At least maano pa yan, ma-, ma-, makabili ka pa niyan. Pera na lang talaga sa mga namatayan ngayon. Ang daming patay na, ma-, ma-, one hundred plus na, yung missing din. Basta, hindi na ako naka-update. Last day, naka-update pa ako, mga one hundred eleven na yung patay, one hundred eleven. At yung missing ay ninety-eight ata yun. Hindi ko na napansin ngayon kung ano, hindi na ako naka-update kung ilan na yung mga ano, fatality. Guys, ah, grabe. Sobrang ano na oh.
Hala no, grabe talaga sa signal number one lang siya ha. Signal number one lang siya. Paano na yung signal number five? My goodness. Paano na yung signal number five? Natatamaan talaga dyan sa ano. Ay nako, sa Northern Luzon. Yung kapatid ko guys, nasa Pag-asa yan. Nagtatrabaho sa Pag-asa. Ah, Pag-asa Mactan siya ngayon. Ba yun? Nasa pag- Pag-asa Mactan yan yung kapatid ko. Kaya every time na may mga bagyo, uh, dyan na ako tatingin sa kanya. Manonood ako ng mga report. Report sa Pag-asa, manonood ako. Pero magtatanong din ako sa kapatid ko. I-P M ko din siya kung nasaan ang bagyo, kung ka- gaano kalala itong bagyo. Kasi nasa Pag-asa siya. Ano na yung kapatid ko, parang twelve years na yan sa Pag-asa. Una niya na ano siya, Pag-asa Manila. Parang three years siya sa Pag-asa Manila, assigned. Then Pag-asa, uh, Pag-asa Palawan, assigned din siya sa Pag-asa Palawan. Then dito na naman siya sa Mactan, bumalik siya sa Cebu kasi mag-isa na lang yung papa namin doon, wala nang kasama sa bahay, kaya bumalik na siya, nagpa, nagpa-assign na siya sa Pag-asa Mactan. Kaya tuwing may bagyo guys, mag-P P M talaga ako sa kapatid ko, lalo na uh, dito tatama sa Visayas, mag-P M talaga ako sa kanya, magtatanong ako kung gaano kaano. Eh, iba kasi yung balita, di ba? Yung balita, hindi ka makatanong, sino bang tatanungin mo sa balita? Wala kang matanong, di ba? Wala kang maitanong. Ayan, grabe na. Sobrang lakas na talaga. Kaya yun, mag-P M ako sa kapatid ko, magtatanong-tanong ako. Magtanong ako kung saan talaga tatama, anong oras, kasi may time din na hindi na ako manonood sa, sa live ng Pag-asa. Hindi na ako mag-update doon, matamad na ako manood ng video. <laughs> Kaya mag-P M na lang ako sa kapatid ko guys, kaya siya na lang tanong-tanungin ko talaga. Ngayon, tinatanong ko nga kung may, may ulan ba dito, may ulan ba tayo dito ngayon, dito sa Visayas, sa Cebu at Bohol. Sabi naman niya, hindi naman masyadong maulan. May ma-, ano lang na ulan, hindi ma-, hindi maraming ulan, yung ano lang. Kasi natatakot na yung mga tao dahil uh, bumaha na nga. Yung mga kaibigan ko sa Cebu, magtatanong na sa akin nga, pakitanong kay M J kung ano na ba, kung uulan ba talaga, dahil ano, sinabi ko na lang sa mga kapat, ah, sa mga kaibigan ko na mag-evacuate na lang sila para hindi na masyadong matamaan talaga sa baha.
Kasi buhay na lang iligtas, bahala na yung mga gamit. Eh, makikita pa naman yung mga gamit, di ba? Kaya yun, may friend ko doon, nagtatanong kung uulan ba. Ayan, mukhang uulan talaga guys kasi oh, parang ang, ang dilim na ng langit. Grabe ang bagyong ito, eh, lakas. Signal number five. Yung ano ko, ah, tiyahin ko, kapatid ni mama, nasa Metro Manila talaga. Sinabihan ko na, ko na yun na mag-evacuate na lang. Mag-evacuate na lang talaga. Pero iwan ko, hindi man siguro nag-evacuate. Eh, sinabihan ko na nga ang lakas ng bagyong ito at mm, syempre yung ulan, yung baha talaga yung inaalala natin guys, yung baha talaga. Yung grabing ano, oh my God. Ito talaga kinatatuka, kinatatakutan natin guys, yung bagyo, uh, high tide na bagyo plus ulan, ayun, magbaha talaga yan. High tide, bagyo, ulan, my God. Noon ng Odette, time ni Odette, nagbaha talaga dito. Baha sila dito nung Odette. Pero lumikas yung sister-in-law ko, sila mama, lumikas sila. Lumikas sila at that time. Kasi dito yung naglandfall, sa Cebu yun at that time, ang Odette. Grabe, ang lakas na ng hangin guys, sobra. Lakas na ng hangin, signal number one. Ito naka, ano, tambuhala na. Paano na kaya yung ano, yung maglalalandfallan ng bagyong ito? My goodness. Yan, magdaldal ako guys, kahit ano, uh, hindi niyo ako masyadong marinig dyan. Manood na lang kayo sa ano, oh, grabe oh. My God. Wala na tayong ano. Prayer na lang talaga tayo guys. Mag-pray na lang talaga tayo na hindi, hindi masyadong lakasan yung ano. Sana makaligtas pa ng, ay naku, baha, my God. Luzon, ah, mag-ingat talaga kayo Luzon. Eh, mag-premiere ako Tuesday, so tapos na yung bagyo dito. Lunes kasi yan tatama sa Luzon. Ah, mamayang gabi, mag-ano na, maglandfall na yan sa Aurora. Mamayang gabi. Kaya bukas ay nasa ano na, Madam Rudis, nasa Baguio si Madam Rudis at saka si O J B. Kayo lahat nasa Luzon dyan, Ma'am Cora, Mimi. Kayo lahat dyan talaga, mag-ingat kayo. My God, ang lakas ng hangin dito. Oh no. Grabe.
nine thirty guys, nine thirty sa Sunday. Ano na kasi siya, signal number one. Nasa Eastern Visayas na kasi yung, nasa Eastern Visayas na kasi ang ano, yung bagyo. Grabe ang bagyong ito, ang lawak talaga, ang lawak. Makikita niyo naman siguro sa balita, 'di ba? Sobrang lawak. Kahit nasa ano siya, aabutan pa talaga ang dito, ang Visayas talaga. Aabutan pa sa ano niya, sa hangin. My God. My God, ang lakas. Kaya yun guys, uh, malapit na tayong mag ano, mag, magkuta sa time. Mag-ingat po ang lahat, lalo na dyan sa Luzon po. Kayong lahat guys na ano, mga kaibigan natin sa Y T, mag-ingat, mag-ingat po kayo. Mag-ingat po talaga. Bye mga kalutlot, bye.